Hello, what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. And for today's video is magbibigay na tayo ng ating vitamins mga kalae, yung Vitamin Pro. Bali pa 4 days na nga ngayon mga kalae, January 1. Mga kalae, ang ating ibon ay bibigyan na natin ng vitamins nila. Vitamin Pro ang ibibigay natin mga kalae sa ating mga alagang kalapati. Ngayon, hapon na, late na late na nga tayo. Bali 5:10 na ng hapon mga kalae. Medyo marami tayong ginawa kanina, kaya medyo busy-busy pa. Kaya ngayon lang tayo nakaakyat dito sa bubong. So bago ko sila bigyan ng pagkain at inumin ay bibigyan ko muna kayo ng info tungkol doon sa mga ibon natin. So let's go. At eto mga kalae, so mga kapapansin nyo, malinis na ulit yan kasi naglinis tayo kayo ng umaga. Yan ang ating ibon. Mga kalae, kita nyo naman, ang gandang-ganda na yan, oh. Yan, oh. So goods naman sila, yung condition, namumulbos naman sila, magandang kanilang condition ngayon. So ready to breed na rin itong mga to, kaso nga lang hindi tayo magbe-breed ngayon. So at eto naman, yan, naglilimlim pa. So bali ito ang huling mapipisa sa atin mga kalae. Yan, dalawang yan. So January more or less mga nasa second week na ng January yan. Ngayon January second week. At the same time ito, mapipisa na rin yan. First week ng January yan, mapipisa. At eto naman, bali pisa na ang isa. Kahapon, 31. Tignan natin. Yan o, pisa na o. Pero ito, hindi ko pa sure kung ito'y mapipisa o hindi kasi wala pa siyang crack mga kalae. So hindi natin sure kung mapipisa yan o hindi. Dapat ipisa na yan ngayong hapon. Dapat ay may crack na yan. At the same time, ito rin mga kalae. Condition na yan o. Kita nyo, ready to breed na yan. Laki ng ating ibon ano. Yan o. So, at ito naman, isa nating ito ay, yan o, may yung itlog na yan. Tingin ko dyan ay iisa lang ang fertile at yung isa nga ay hindi. Tingin ko lang. So, yung pangalawa mapipisa dyan mga kalae. Pero goods na goods naman yung ating mga breeder na yan. Healthy naman sila. Makikita nyo yan o. Tapos, kaya naman hindi ko sure kasi nga yung itlog na to ay nakita ko dito sa parting to nung unang araw. So, inilipat ko lang doon. So, hindi natin sure kung mapipisa yan o hindi mga kalae. So, goods na goods naman tingin ko yan. Sana nga ay mapisa mga kalae. Yun, so magpapakain na nga rin tayo mga kalae kasi sobrang late na tayo mga kalae. Super late na tayo sa ating kalapati mga kalae. Goods na goods naman ang ating condition ng mga yan eh. So pakakainin ko na sila. Let's go. So yun nga mga kalae, ano, ang ibibigay natin ay itong El Campeon Breeder Mix at El Campeon Flyer Mix na inalawa ng Dynamo 3000 mga kalae. At ang ating ibibigay na patubig, inumin nila ay ito, Vitamin Pro. Yan, nakumpleto na yan sa vitamins mga kalae. At disclaimer lang mga kalae ha, hindi tayo sponsor ng Vitamin Pro o anumang produkto. So bibigay na natin ang ating alagang kalapati. Bibigyan na natin to At siguradong gutom na gutom na to. Yan na. Pasok, pasok, pasok! Ayan na mga kalae. Kita nyo naman, oh. Parang mga dangat. Kitang-kita nyo naman mga kalae kung gaano sila karibok. Ayan oh, mga kalae. Parang hindi kumain kaninang umaga mga kalae. So yan mga kalae. Parang hindi kumain kaninang umaga. Karibok mga kalae. Dapat ganyan ang appetite ng inyong kalapati mga kalae. So yan. So hayaan muna natin sila dyan. At para makakain sila ng ayos nang hindi sila naabala mga kalae. Ayan oh. Tapos kumain ng mga yan. Oh. Grabe. Ayo, gulo. So, hayaan muna natin sila dyan mga kalae. At mamaya nga, painom natin sila ng Vitamin Pro mga kalae. Let's go. Bibigyan natin sila ng vitamins nila mga kalae, yung Vitamin Pro. At disclaimer lamang po, hindi po tayo sponsor ng mga nasabing produkto mga kalae. So yun, bibigay na nga natin at siguradong uhaw na uhaw na mga to. Kaya na pa to nag-aabang. Vitamin Pro. Yan, ang bibigay natin. Bali, unang bigay natin sa kanila ng Vitamin Pro ngayon January 1 at siguro mga 50 days. More or less 50 days. Yan o, ito nyo naman o. Subsub na magaling mga kalae. Vitamin Pro yan mga kalae. Yan ang bibigay natin sa kanila hanggat hindi natin naihahango yung mga inakay natin mga kalae. At naililipat natin dito sa ating flyers mga kalae. More or less mga 50 hanggat naroon, hanggat hindi pa natin naililipat mga kalae yung ating mga inakay, ay tuloy-tuloy tayo pagbibigay natin ng Vitamin Pro at iba pang mga supplements na makikita nyo sa vlog natin mga kalae. So yun mga kalae, i-refill ko na lang yan maya maya mga kalae kapag kaubos na yung kanilang iniinom mga kalae. So yun mga kalae, ano, tapos na tayo mag-vlog mga kalae. So yun, nabigyan na natin sila, napakain na natin sila ng kanilang pagkain mga kalae, napainom na natin sila ng vitamins din nila mga kalae. At yun, so dito ko na nga tatapos itong video to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa YouTube channel natin, Alae Nation Vlogs. At huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa Facebook page natin, Alae Nation Vlog, Alae Nation Vlog <laughs> nabubul pa. At Von Delos Reyes sa ating Facebook. So bye-bye! Happy New Year mga kalae! Welcome to 2024!